Aries, maganda ang aura mo ng swerte ngayong araw, dapat mong iwasan na mainis o magawang magalit para kung kamag-anak ang kausap mababawasan ang iyong swerte pag nagalit ka, at iwasan din ang alak sa gabi para maingatan mo ang kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, umiwas ka muna sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan ngayong araw, o mga biruan dahil pwede ikaw ay makuhanan ng swerte, at huwag ka muna maging mabait ngayong araw, para hindi magastusan ng biglaan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging maingat ka sa pamamasyal, lalo na paggabi na kung nag-iisa, at huwag muna makisama sa mga kaibigan ngayong araw, para makaiwas ka sa ibang bisyo na pwedeng maibibigay sa iyo ngayong araw, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging alerto ka kung ikaw ay gagawa ng pagbibiyahe ngayong araw, at kung dapat kang magalit ay gawin pag nagsawalang kibo ka ay matutuwa ng lihim ang kausap, at umiwas ka rin muna sa mga kumare o kumpare ngayong araw, dahil gastos ang iyong makukuha, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, maging matalas ang iyong isipan ngayong araw, at huwag basta maawa sa mga kausap maling magamit mo AC iyong kabaitan dahil makukuhanan ka ng swerte ng makakausap pag mabait ang ugali, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, umiwas ka muna gumawa ng mabibigat na trabaho lalo na sa pagbubuhat ngayong araw para sa iyong kalusugan, at iwasan mo ang tao na mahilig magdala ng chismis, dahil bad energy ang kayang maibibigay sa iyo, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, ngayong araw ay maging maingat ka sa pagsasalita, huwag ka basta magbibigay ng mga iyong kaalaman, sa alam mong gusto ay malamangan ka dahil talagang kukuhanan ka ng swerte, at umiwas ka rin sa paglalabas ng pera lalo na pagmalapit ng dumilim, nang makaiwas ka sa mga biglaang gastusan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Scorpio, huwag kang basta magtitiwala kagad ngayong araw kahit pa iyong kakilala ng matagal, para makapag-ingat ka sa gastos at makuhanan ng kahusayan, at umiwas muna sa malalaking tubig magdadala na mag-iipon ng karamdaman sa iyong katawan, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, maging matalino na matahimik ang isipan at mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw, sa iyong mga gagawin na pakikipag-usap, dahil kung magagalit o iiwanan ang kausap ay ikaw din pwedeng malungkot, at umiwas sa pagtulong sa kumare o kumpare muna ngayong araw dahil gastos lang sa iyo, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, dapat ngayong araw ay may ugali kang maunawain para hindi ka makapagsalita ng hindi nararapat, at yun ang magdadala sa iyo ng ikakalungkot, sa hinaharap kung makapagsalita ka ng pangit signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, maging maingat ka sa pagtitiwala kagad ngayong araw, kahit matagal mo nang kasama lalo na sa pera, at umiwas ka sa chismis sa mga nakakausap, dahil siya ang gagawa ng kamalasan sa iyo ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, maging mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw. Kung mabilis na maiinis ay pwede may bigla ang kalungkutan na hindi mo nanaisin, at iwasan mo ang mabusog sa pagkain sa gabi para maging masigla ang kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.